Kaugnay pa rin sa kampanya ng ating pamahalaan sa, lab- sa laban sa krimen, droga at terorismo. Narito naman po ang mga natatanging operational accomplishments ng ating Kasurog Cops sa Police Regional Office five. Ang detalye, ihahatid sa atin ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng P R O five. General Dizon, Andre?
Sir, uh, Diyos maray na hapon po.
Ah.
Sa Indo Gabos.
Maray na hapon sa imo, Andre.
Siyempre sa satuyang uh, T D P C R, Major General Bern- Bernie Banac, sir. Sa katabi mo dyan, sir.
Yeah.
Ang uh, Marilag na si Police Colonel Bimili Madrid.
Ah, marilag talaga sir.
Yun.
Okay tayo dyan, sir.
At uh, ang snappy na dating Chief of Staff ng Northern Police District na si Colonel Patrick Sanggalang.
Magkasundo tayo.
At ang dati ring Manila Police District Spokesperson, Colonel Attorney Rocky Merdiguia. At ang uh, kasama ko po, sir, sa Region one, dating uh, uh, A S E C for uh, U S E C for uh, Media Task Force, Media Security, si Sir Joel Igco.
Yeah. Yes, sir.
Magandang hapon po sa ating lahat at sa lahat ng nanonood at nakikinig sa Sumbong Nyo Action Agad.
Yes.
Uh,
Uh,
Yes, sir. Good afternoon.
una, sir, is uh, yung uh, inuulat natin yung naging uh, uh, destruction ng uh, mega Shabu Laboratory kahapon
Wow.
Uy!
Wow.
na naganap sa Virac, Catanduanes. Matatandaan natin na noong uh, Nobyembre twenty sixteen ay uh, na-discover at uh, nahuli yung uh, may uh, uh, gawa nitong uh, Shabu Laboratory at nakumpiska nga po dito, sir, yung uh, drum-drum na precursor at iba pang chemicals.
Mm.
Kasama na rin po doon yung uh, hydrogenators na ginagamit sa paggawa ng uh, methamphetamine hydrochloride or uh, locally known as Shabu, sir. So kahapon po kasama natin si uh, A S E C, Police uh, Major General Eli Cruz at ang mga officials ng uh, D O J, yung uh, P D E A, yung uh, local government, yung uh, Bureau of Fire at uh, mga barangay officials.
Yun.
Witness po sila, pati po yung mga kaibigan natin sa media, witness po sila, sir, sa naganap na destruction ng uh, uh, mega laboratory doon sa Virac, Catanduanes.
Um.
Yung uh, iba po dyan, sir, ay uh, iba biyahe sa uh, Maynila para doon sa custody ng uh, ating P D E A, at yung iba ay uh, doon na po sa lugar mismo ididis, i-distract po, sir. Uh, susunugin at uh, ililibing po, sir.
Yes.
well,
So uh, pangalawa po na ating gustong iulat, sir, ay yung uh, nahuli kahapon na cache o firearms na ito po ay mga inilibing ng uh, communist terrorist groups
Uy. Wow.
Oh!
Wow, dami.
kung saan nakuha po natin yung uh,
Long, sir.
Dami.
walong M sixteen rifles,
Uy.
Marami-rami.
isang M fourteen rifle, isang grenade launcher at uh, assorted megas magazines at ammunition.
Wow.
Kasama na rin po dyan yung mga bandoliers po, sir, ng ating uh, mga kalaban sa gobyerno. So uh, yan po, sir, ang dalawang uh, major uh, accomplishments ng uh, P R O five Kasurog Cops sa uh, naganap na da- dalawang araw po, sir.
Yes,
Wow,
Yun, galing,
congratulations, uh,
galing.
no?
Sir Andre.
Congrats, Sir Andre.
Congratulations.
Imagine that.
Congratulations.
Oo.
<laughs>
Imagine mo, um, unang-una, na, at natandaan ko itong ano na yan, yung Mega Shabu Lab noong twenty sixteen.
Congrats, sir.
Oh.
No? So may isang uh, case ka rin, kasi kami na inimbestigahan in relation to that also.
Mm-hmm.
But of course, I'd like to congratulate General Dizon and um, the rest of the Kasurog Cops, no, on behalf of N T F L C A C. Yung discovery ng arms cache na yan, na ang dami. Puro high-powered firearms. It only uh, goes to show na talagang, boss, una kayo, oy, <laughs> nasa kabila.
High powered, sir.
Ay, mga kaibigan mo, ha?
Mag, ah, mga kaibigan namin ni, <laughs> ni Attorney Berdehia, magsiuwi na kayo. Wala na, wala na kayong balel.
Ay. Yeah.
Tapos, tapos uh, syempre, hindi naman mahuhuli ang mga yan, mahuhukay kung hindi tinuro ng mga dati lang
Yeah.
Yes.
kasama. Oh, di ba?
Yeah.
Kumbaga, kakampi na natin yung community and of course, yung mga former rebels. Congratulations again po, General Dizon.
Oh.
Thank you po, Sir Joel. At uh, yun po ay uh, indikasyon na itong mga kalaban natin na C T G ay pahina na ng pahina
Yes. Correct.
Tama.
at uh, hindi na nila kayang bitbitin sa labas yung mahabang armas, bagkus uh, yung mga maiksi na lang na ginagamit nila sa pag-extort sa ating mga uh, hapless uh, citizen.
Yo.
Ano na, sir? F R.
So yun po ang binabantayan natin, sir.
Hindi na former.
At just the same, hindi po natin hinayaan na mag, uh, we do not let the guard down here in uh, Bicol, na pinanggalingan din ng ating uh, T D P C R. Siya po ang uh, nakipaglaban din sa Sorsogon nung siya ang provincial director dito po, sir.
Sabi po talaga ng ating regional director,
Finally.
Yeah.
uh, congratulations
Mm-hmm.
Okay, Andre, uh, congratulations muli sa inyo.
po again, Sir Andre.
Uh, ta- it, itong uh, mga accomplishments nito ay talagang uh, napakalaking uh, P C R
Thank you po, sir.
Oo.
Yes.
event ito. Alam
Yes.
Quick impact,
mo, uh,
Yes, sir.
sir. No?
yung accomplishments ninyong ganyan ay walang kapantay, ano,
<laughs> Tama.
Correct.
pagdating sa uh, pagpapalago ng ating uh, police community
Yes.
That's right.
relations, no? Uh, ang pagtingin ng ating uh, mamamayan, publiko sa atin ay talagang ginagampanan natin ang ating mandato at ating uh, tungkulin.
That's right.
Masasandalan na tayo.
Kaya congratulations muli sa inyong lahat, uh, Kasurog Cops.
Mm-mm.
Pero bago ka namin bitawan sa, uh, sa iyong linya, uh, Andre, ano ang mensahe mo dyan sa iyong mga kapwa Kasurog Cops sa, sa iyong nasasakupan sa buong uh, Kabikulan?
Salamat po, sir, sa pagkakataon. Sa ngayon po, sir, talagang uh, tinututukan, binabantayan at uh, sinusupervise natin maigi yung uh, ating deployment ng personnel, especially doon sa guidance ng ating uh, Chief P N P na uh, maximum visibility, yung uh, mga rush hours na dapat nandyan yung pulis, nakita ng ating mga mamamayan. Uh, pati na rin po, sir, yung uh, R P S B natin ay uh, uh, ongoing po yung planning natin na ilagay sa may mga threat na barangay, at yung uh, anti-illegal drugs uh, campaign natin, sir, ongoing din po. At uh, yung uh, prinsipyo po natin, sir, na uh, we are uh, leading by example, we are showing them the how to do it, and at the same time we are personally supervising them. Hindi hindi sapat yung isang uh, utos lang, sir, dapat uh, may follow-up. The order is composed of one percent instruction and ninety-nine percent follow-up po, sir. So, uh, yung uh, P R O five po, sir, Kasurog Cops ay tumatalima doon sa mantra ng ating uh, pamunuan sa Philippine National Police na kung saan ang ating uh, uh, battle cry ay sa bagong Pilipinas, gusto ng pulis, ligtas ka. Maraming salamat po, sir.
Okay, mga kasanbay.
Yes, sir.
Muli, yan po ang ating uh, The Game Changer General, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Police Regional Office five dyan sa Bicol. Muli, congratulations at mag-iingat kayo dyan palagi, mga Kasurog Cops.
Galing. Galing. Galing talaga.
Thank you po, sir.
Oh, yan. Congratulations ulit, General Dizon.
Congratulations, Sir Andre.
Oh, imagine mo, walong baril, isang squad ng N P A yun.
Isang squad ng N P A.
Oo, na wala na sila. Bye-bye. Alright.